Okay guys, good morning. Uh, meron tayong tutorial uh, tungkol dito sa ating uh, paggawa ng uh, one fourth o mas maliit na G I pipe na ang gamit ay ating uh, de unong uh, tubo. So ang gagawin natin guys, uh, kukuha tayo ng uh, isang bahagi dito sa uno. Uh, three fourth size ang kukunin natin dito sa ating uh, de uno na uh, G I pipe. Ito po siya, uh, three fourth po ang kanyang uh, kinuha natin doon sa de uno. So gagawin natin dyan, bibilogin natin para maging one fourth ang kanyang size. Ah, guys, kung nagtitipid kayo, kung uh, wala kayong uh, maliit na tube or kailangan nyo ng one fourth, so ito po ang gawin nyo. Ah, kung meron kayong ano, uh, de uno na tubo, then hatiin nyo sa tatlo or kumuha kayo ng three fourth na sukat. Ngayon naman, kung meron naman kayong di media, uh, hatiin nyo lang para pag uh, hinati nyo at binilog nyo, ang sukat niya ay magiging one fourth. So yun po guys. Ayan. Ito na po siya. one fourth na po ang kanyang size. Galing sa uh, de uno na tubo. Ayan po guys. Ayan o, nabilog ko na siya. So ganyan, makakatipid po tayo pag ganyan ginawa natin, para hindi na tayo bumili ng extra na one fourth na tubo. Ayan, galing po yan yan dito. So kumuha ko ng three fourth na parts, then ginawa kong one fourth.
Oh, ayan guys, oh, meron na tayong one fourth. <laughs> Simple lang, oh. <laughs> So hindi na tayo bumili. Kumuha na lang tayo doon sa mga ano natin, mga scrap natin. Oh, ayan guys, oh, winelding na natin para saradong sarado na siya. <laughs> Okay na. Guys, tip ko lang ito sa mga baguhan para tayo'y makatipid. So itong ginagawa kong to, yung uh, ginagawa kong uh, one fourth na yan, yung ikakabit ko yan doon sa air intake para doon sa regulated uh, oil supply. So hindi na ako bumili, gumawa na lang ako para makatipid. So yan po guys. So hanggang dito na lang po ang aking video. So sana uh, nakakuha kayo ng konting idea. So salamat and God bless. Then kung baguhan kayo dito sa aking channel, sa mga napadaan sa channel ko, uh, paki-subscribe and uh, like naman po ng ating video. So maraming maraming salamat. Bye-bye!